Good morning, mga pare koy. At welcome back muli sa ating YouTube channel. Katatapos lang natin na ihatid si Mrs. sa kanyang trabaho. At yun nga, nandito na tayo sa may Van Horn. Natapos na rin tayong magkape. At papauwi na tayo. <clears throat> Dahil may gagawin pa tayo sa bahay. Mag-ano na naman, magkukumpuni. At mamayang tanghali siguro, eh, o kaya pagkatapos natin yung gagawin natin doon, babalik tayo dito, bibili ng mga gagamitin sa Sabado, sa anniversary. At maghahanda tayo ng mga kailangan doon. So, let's go! Napakaaliwalas ang araw ngayon. Pero tayo ay hindi pa rin na maganda ang pakiramdam kasi hindi na matanggal-tanggal tong sipon natin dahil sa pabago-bago ang panahon. Ano na tayo? Sinisipon, sakit sa katawan. Masyadong ano ngayon, maraming ang ano. Meron tayong nakitang ano doon. <laughs> Tingnan natin kung kwan, aircon yon. Mayroon tayong nakitang pagkakakitaan. Baka sakali. Baka sakali. Hindi.
Mali, mali. <clears throat> Hindi pala aircon. <laughs> Kasi nag-aano tayo, nagkukolekta tayo ng mga sirang TV, sirang aircon, sirang electric fan, mga sira na pwedeng pakinabangan. At yun nga ay marami na tayong naipon na mga ganon. Kaya tayo medyo maagang uwi kasi may gagawin tayo doon, magbabaklas ng TV para tanggalin yung mga mahahalagang <clears throat> parte ng TV. Mapakinabangan pa. Babaklasin natin yung mga ano niya, mga copper. Copper. <laughs> At medyo marami-rami na rin yung <laughs> naipon natin. Kaya habang wala tayong ginagawa ay maghahanap tayo ng alternatibong pagkakitaan. Kasi <clears throat> kailangan nating makaipon ng kahit konting pangbagoong. <laughs> Kaysa yung nakikipag-aagawan ka sa mga ano na, ng plastic bottle. Kasi halos sa lahat ng tao na dito sa may <laughs> Montreal eh nag-aagawan na ng ano, plastic bottle. Dati-dati, nung hindi pa na, bago-bago pa lang yung plastic bottle na yan, eh halos ako pa lang yung nagkakalkal ng basura sa building namin. Ngayon, nakikita ko, ano na, pag pumupunta na ako magkakalkal, eh wala na, wala nang natira. <laughs> Kaya dito sa building dito, oh, ang dami-dami nilang ano, naiipon na, oh, nandiyan sa terrace.
Kaya para hindi na tayo makipag-agawan dyan, eh, mag-iiba tayo ng ano, kinakalakal. Ngayon at nandito na tayo sa may parking. At yun ang napulot ko kahapon, yun doon sa paghatid natin kay Mrs. kahapon. Ito, dito matagal na to eh. Ito, medyo malaki-laki siguro na makukuha natin dyan. Sa katunayan nga, eh, mayroon na tayong naipon na mga ganito. Yun, oh. Mayroon na siguro ng ano to, 1/4. Ito yung mga nakukuha ko ng ano, mga wire. Pero marami pa doon sa ano, sa taas na yung kinuha kong ano, mga vacuum. Eh, mayroon akong napulot dati na mga vacuum sa noon pa, mga matagal na. Pero hindi ginagamit. Kaya lang nilagay ko sa terrace, siguro sa tagal nang hindi nagagamit, tapos na tawag yon, naisnuan. Kaya kumalawang yung mga makina niya, kaya hindi na gumana. May dalawa yon. Eh, yun, eh, binaklas ko na. Tinanggal ko na yung ano, pero ang dami. Ang dami kong nakuha doon. Kaya ito na lang yung alternatibong mag-ano natin kaysa yung nakikipag-agawan ka ng ganito. Dati-dati, eh, sarili ko yung basurahan dito eh. Diyan, no, sa may basurahan dito. Pero ngayon, wala na. Halos wala ka nang makaabutan kasi <laughs> iniipon na yung mga plastic bottle. Kasi minsan nung nagkalkal ako, halos wala na akong makita eh. Pero mayroon pa rin pailan-ilan. Diyan kasi dito tinatapon yung mga ano eh.
Yan, oh. Pero halos wala na. May mga ano pa. Mayroon pang ano, pailan-ilan. Kasi yung machine kasi hindi tinatanggap ng ano eh. Yung mga ganyan na iba. Ganyan lang ang ginagawa natin pag wala tayong sakay sa barko. Nagkakalakal tayo para may kahit papaano eh maka $5 ka lang sa isang araw, eh magandang ano na yon, <laughs> income kaysa wala. <clears throat> Ayun na ta, nabaklas na natin. Ito na yung nakuha natin, oh. Ibang kulay. Tapos ito na lang. Wala namang transformer. Kunin na lang natin to, tapos ano, babalik natin, tapos tapon na natin. Kaya na, natanggal na natin. Kaya ibabalik na natin to. Lagay muna natin to. Wala namang transformer. Yun sana pa ang malaki. Yan, mayroon tayong na ano dati, TV rin. Hindi ko alam kung TV to o yung ano, yung microwave. Malaki yung makukuha natin, oh. Kaya lang mahirap tanggalin kasi linagari ko dito.
Pero hindi pa rin na matanggal. Kailangan isa-isahin itong tanggalin. Kaya lang ito, naka-welding. Pag matanggal sana ito, kusang malalaglag na yan. Kasi parang U ito eh. Nagganyan. Dito ni welding. Pag natanggal to, pwede nang matuklap yan. Maano sana to, ito may ano, may lock. <clears throat> Matuklap sana to, ganyan, ganyan, oh. Kaya lang may lock. Mali yung pinag-anuhan ko dapat dito. Para isa-isa. Kasi nung inano ko, natanggal. Pero yung nandun, mayroon pa doon sa loob, ito eh. Nagsinanyo yan. May ganyan. <clears throat> Kailangan may masisinsil dito para maano, matanggal. Malaki-laki rin to. May siguro 1/8, 1/4. <laughs> Kasi malalaki yung ano niya. Yan siguro maraming makukuha daw sa TV. Tapos itong mga wire na to, mapapakinabangan pa natin to. Marami pang makukuha dito. Kasi medyo malalaki yung ano niya eh. Yung wire niya. Kaya wala tayong mga gamit nandun sa taas. Kukunin muna natin. Kasi kailangan martilyo. Eh, nandun yung martilyo natin sa taas. Martilyo, yung screw. Tapos nandito naman yung ano, pangbalat natin. Tapos gloves, nandito yung gloves. Kasi minsan na nakakasugat yun, nakakatusok. Nakakatusok to eh. Yun. Mamaya pagbaba natin, i-ano muna natin to. Pagtiyagaan natin tanggalin to. Na malaki-laki ang ano niya, no. Kaya inisa-isa ko ng ano, tanggalin. Ganyan, no. Sinsilin dito, tapos iangat. Kasi naka-welding dito eh, sa gilid. Angat, tapos pa ganyan. Kasi ganito lang siya. Pag naangat yan, dito lang naman naka-welding eh, sa gilid-gilid. Dito, saka dito. Tapos pag naiangat to, pukpukin papatras, tatanggal na.
Madali lang palang tanggalin eh. Ito kasi nakapatong dito. Nung pinukpukpuk ko, natanggal yung pagka-welding dito. Kasi dito ko inaano eh, inisa-isa. Doon pala. Ito pala ang pupukpukin muna sa taas. Pag natanggal yan, matatanggal na rin lahat to, oh. Kasi ito yung <laughs> tinatanggal ko isa-isa eh. Oh. Ito pala yung nasa taas, yung pinaka-cover niya na ganyan, ganyan. Oh. Pwede pang pakinabangan to kasi i-ano natin sa bakal bote. Mga yan. Magbabakal bote din tayo. Hanap lang ako ng paglalagyan para, kasi mabigat yan eh. Ito, ang bigat nga eh, oh. Mga siguro ito, may 2 kilo na to.